Magandang araw mga bata! Ako ito si Teacher Lie, ang inyong online guro sa Reading and Literacy one, Quarter one, Week one. Handa na ba kayo? Day one. Content: Nursery Rhyme or Poem. Vocabulary words referring to oneself. Objectives. At the end of the lesson, the learners shall be able to chant a presented nursery rhyme. Identify rhyming words in nursery rhyme or poem. Say two to three syllable words that rhyme. Note significant details on the rhyme or song presented and use vocabulary words referring to oneself.
Kamusta, kamusta, kamusta? Kamusta kayong lahat? Ako'y tuwang-tuwa, masaya't nagagalak. Tralalalalalalalala, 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 tralalalalalalalala. Kamusta, kamusta, kamusta? Kamusta kayong lahat? Ako'y tuwang-tuwa, masaya't nagagalak. Tralalalalalalalala, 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 tralalalalalalalala.
Ngayon naman ay magsitayo tayo muli at pumorma ng malaking bilog. Kakantahin natin muli ang kantang Kumusta habang naglalaro ng ball relay. Habang kumakanta ng Kumusta, ipapasa ang bola sa iyong kaklase. Kung sino ang makakatanggap ng bola pagkatapos ng kanta ay siyang magpapakilala gamit ang sumusunod na mga pangungusap. Ako si, sabihin ang iyong pangalan, blank, taong gulang na ako. Bawat isa sa atin ay may pangalan. Sino ang nagbigay ng inyong pangalan? Mahalaga ba na tayo ay may pangalan? Bakit kaya?
Babasahin ko ang tula. Tula, Tinay ang aking ngalan, bigay ni nanay at tatay. Ang aking pangalan ay mahalaga, sa bawat isa'y may halaga. Kaya't ito'y aking alagaan at ipagmalaki ng lubusan. Ano ang pangalan na nabanggit sa tula? Sino ang nagbigay nito sa kanya? Ano ang damdamin ng kanyang tatay? Ilang taong gulang si Tinay? Nasa anong baitang si Tinay? Kayo, nasa anong baitang din kayo? Pumalakpak habang binabasa ang bawat pantig ng mga salita. Tinay, nanay, mahalaga, masigla, pangalan, alagaan. Sa anong mga sitwasyon natin ginagamit ang ating pangalan? Anong mga impormasyon tungkol sa sarili ang ating sinasabi tuwing tayo ay nagpapakilala? Ano ang dapat mong gawin kapag nagpapakilala ng pangalan ang iyong kaklase? Karapatan ng bawat batang Pilipino ang mabigyan ng pangalan. Ang paggalang sa pangalan ay pagpapakita rin ng respeto sa sarili at mga magulang na nagbibigay nito. Igalang ang iba sa pamamagitan ng wastong pagbanggit ng kanilang pangalan at hindi pagbibigay ng anumang katawagan na nakakasakit ng kanilang damdamin. Igalang ang iba sa pamamagitan ng wastong pagbanggit ng kanilang pangalan at hindi pagbibigay ng anumang katawagan na masasakit ng kanilang damdamin. Magkatunog ba? Ako, sila.
Bunso, puso. Ate, kuya. Ako, ikaw. Masaya, kasama. Buhay, bahay. Pangalan, magulang. Lolo, lola. Pamilya, masaya.